Nako, eh, kailangan hong malinawan natin, mga kaibigan, dahil tila lalo tayong binubudol ng kasalukuyang administrasyon, ano? Itong nangyayari ngayon sa investigasyon ng ICI, eh parang walang nararating. Ang naging tagapagsalita nila itong si Secretary Vince Dizon, parang siya na yung naging tagapagsalita, mga kaibigan, na wala na siyang ibang binanggit tuwing may press con na sabi niya ayon sa Pangulo. Paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo. Batay sa sinabi ng Pangulo, wala nang ibang binanggit itong si Secretary Dizon, kundi ayon sa Pangulo. Sinabi ng Pangulo, nakakasawa na eh, no? Parang araw-araw, minu-minuto, oras-oras tayong binubudol talaga eh. Tayong mga ordinaryong mamamayan ho, na naghahangad, naghihintay ng resulta. Oh, nag-aabang na panagutin kung sino talaga yung mga nasa likod ng mga malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan, mga kaibigan, ano? Eh, parang ipinapakita sa atin, binubudol tayo, pinalalabas nila na napakalinis ni Bongbong Marcos, mga kaibigan, yung kasalukuyang Pangulo ng ating bansa. Napakalinis at wala siyang kinalaman sa mga kontrobersyang ito. At yung pinsan niya, ni minsan hindi niya nabanggit eh, di ba? May nakita ba kayong video o napanood kayo na ni minsan ay binanggit ni Bongbong Marcos ang pangalan ng kanyang pinsan? Talagang pilit niyang pinagtatakpan. Pilit niyang pinagtatakpan pati itong mga investigador, mga kaibigan. Oh, investigador ng ICI. Si Azurin, dating PNP chief, pumalit kay Mayor Magalong. Hanggang sa ngayon, sabi niya, wala pa kaming matukoy at mapangalanan na opisyal <laughs> na nakinabang dito sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Pag may nakita kayong video, mga kaibigan, matatawa kayo eh, dahil may video dyan na nagsasalita itong si Azurin pero may takip ng pera yung kanyang mga mata. Piniringan ng 1,000 notes yung kanyang mga mata at nagsasalita siya. Although, lokohan lamang to, although joke lamang ito eh. Pero kapag ka inanalyze po ninyo yung joke na yon, eh talagang parang gano'n yung nangyayari. Nakapiring siya ng 1,000 peso note. Piniringan yung kanyang dalawang mata. Habang nagsasalita siya ng Hanggang ngayon ay wala pa kaming mapangalanan na opisyal na sangkot sa pagnanakaw. Parang ganoon eh. Parang ibig ipahiwatig ko ng gumawa ng AI na yon, eh, kumbaga eh, nabusalan na. Nabusalan na eh ng pera itong si Azurin at wala siyang ibang gagawin kundi pagtakpan na. Wala na silang babanggitin na kung sino man pangalan. <clears throat> Eh para saan pa po yung investigasyon nila, mga kaibigan? Ano ho? Para saan pa yung investigasyon na ginagawa nila kung hanggang ngayon ay wala silang mapangalanan na alam naman ho ng lahat? <clears throat> Binanggit na ng pinakamatinding witness so far kung nandyan pa dapat itong si Senador Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee ay yung si Sergeant Guteza, mga kaibigan ng Philippine Marines. Yun na dapat ang pinakamatinding witness kaugnay po nitong kontrobersyang ito, mga kaibigan, ano? Eh itong si Romualdez, <coughs> dating speaker, nagpunta sa ICI, eh, binay-baby-baby pa. Sasabihin, gagawin pang state witness, eh yung kasapakat na isa pa na sinasabing isa sa mga pinakamalaking buhaya, itong si Zaldy Co. Ayan, naglalamyar na sa abroad. May nagsabi na sa France, may nagsabi na sa Madrid, may nagsabi na kita sa Portugal, <clears throat> may nagsabi na kita sa Singapore at kung saan saan bahagi pa ng mundo, mga kaibigan. Kung kaya't nagngingit-ngit sa galit itong si Congressman Toby Tiangco, mga kaibigan ng Botas. Alam mo ang sabi ninyo? Alam niyo ang sabi niya? Eh, ito daw DFA, ano, Department of Foreign Affairs at iba pang mga opisyal ng gobyerno, ng kasalukuyang gobyerno, ay tila sila ang dumidepensa. Diyan po naman sa nawawalang nagtatagong si Zaldy Co, mga kaibigan, ano? Inupakan ni Congressman Tiangco, <coughs> excuse me po, ang DFA, dahil hindi pa rin ito kinakansela, mga kaibigan, ang pasaporte nitong si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Kasi sa pamamagitan lamang po ng pagkansela ng pasaporte nito, katulad ho ng binanggit nitong si dating Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio, dating ombudsman din, mga kaibigan, na ang pinakamainam daw dapat na ginawa nitong si Romualdez noong siya pa yung speaker, oh, dahil nag-resign na siya si, ano eh, <coughs> nag-resign as congressman itong si Zaldy Co.
Eh dapat noon pa lang daw dapat ay pinakansela na. Mga kaibigan, nag-utos na itong si Martin Romualdez na ipakansela sa Department of Foreign Affairs yung pasaporte nitong si Zaldy Co dahil pagkanselado na po yung pasaporte ng isang tao, ng isang foreign national at nandyan po sa alinmang bansa, mga kaibigan, eh ano na siya, talagang TNT na siya. Oh, maaari na siyang pauwiin sa pinanggalingan bansa, mga kaibigan. <clears throat> Ayon kay Tiangco, nagtataka siya kung bakit hindi ginawa yun ng Department of Foreign Affairs at maging ng dating speaker na si Romualdez, mga kaibigan. Ayon pa rin kay Tiangco, idiniin po niya, o kanyang binigyan diin, na may kapangyarihan po ang Department of Foreign Affairs o ang DFA na magkansela ng pasaporte at hindi naman kailangan ng court order para rito. Eh, pag nagsalita ng ganito si Tiangco, eh siyempre nabasa po niya, mga kaibigan, ang batas na pwede palang gawin iyon. Binanggit din ni Tiangco na base po sa Section 4 ng Republic Act 11983 o ang New Philippine Passport Act, maari daw na kanselahin, mga kaibigan, ang isang pasaporte para po sa kapakanan ng pambansang seguridad. Oh, anong ibig ko niyang sabihin dito? <clears throat> Ipinaliwanag po ni Cong Toby, mga kaibigan, <clears throat> na kung bakit niya sinabi ito ay maaari daw, maaari na merong magsamantala sa mga malawakang protesta para sa destabilisasyon ng gobyerno na isa anyang maituturing po na national security issue sa ating bansa, mga kaibigan. Tinanong ni Tiangco ang DFA kung handa ba itong managot kung sakaling kumuha ng passport itong si Co sa isang bansang walang extradition treaty sa Pilipinas. Tama nga naman, ano? Paano mahahabulin yun? Kapag ka nakakuha na ng ibang passport itong si Zaldy Co, mga kaibigan, nagkakaisaan niya ang taong bayan na hindi nila tatanggaping hindi uuwi ng bansa si Co para harapin ang investigasyon sa multi-billion peso na flood control scandal. Kasabay po nito ay nagbabala itong si Cong Tiangco, si Cong Toby, na huwag subukan ang pasensya ng mga Pilipinong magdududa sa sinseridad ng investigasyon kung hindi mapapauwi si Co sa Pilipinas. Ikaduda-duda naman ho talaga yung ginagawa nila eh. Anong purpose po ng ICI na yan? Oh, anong purpose ng ICI na yan? Eh, meron namang ombudsman.
Ang purpose niyan, sabi ng iba, ay para pagtakpan yung mali na ginawa nitong si Romualdez, <coughs> si Zaldy Co, at eventually ay mapunta na kay Bonget Marcos, mga kaibigan. So talagang hindi natin alam kung kailan hanggang kailan tayo maghihintay at makita naman natin na pagbayarin ang mga magnanakaw sa pondo ng bayan. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, isang subscription lamang po. Salamat! Pasensya at inuubo tayo. Thank you.